So what's up guys, welcome back sa aking YouTube channel. Uh, for today's video ay uh, pag-uusapan natin itong uh, piso na tamaraw. So maaaring yung iba sa inyo guys ay alam na na common lang itong coin na ito. So may mga nakapanood na rin ng mga videos siguro. Pero alam nyo ba guys na merong uh, uh, isang coin, meron akong isang uh, kaibigan na merong ganitong coin na possible, no, na mahal yung presyo. So yun yung pag-uusapan natin ngayon. So ito na guys yung uh, video ng coin. Ayan, pinakisuyo natin sa kanya para at least ma-share sa inyo uh, yung uh, coin na sinasabi ko. So yung coin na binabanggit ko sa inyo guys ay meron siyang error na tinatawag. So kung papansinin niyo yung uh, coin, ayan. Kumbaga parang nadoble yung strike or stamp ng design ng coin or yung die ng coin. So ayan yan guys, no, kung makikita ninyo sa video. So ayan yung itsura. Ayan, nadoble siya guys, no. So meron ding mga ganito guys na mga common coin din na nagkakaroon ng ano, ng uh, error na ganito, no. So yung cause ng error is hindi ko ganong kabisado, pero maaaring siguro dumulas or uh, hindi nakasentro yung uh, die, no, sa pag-stamp nito, kaya na ano siya guys, no, na stamp siya sa ibang part, no. So kaya nung mga ibang videos ko guys na pinakita sa inyo, may mga ilang uh, ganito rin, no, mga N G C coins na merong mga error coin. Ayan. So legit naman yung ano guys, no, legit naman yung uh, error kasi may mga iba na nakikita ko na nagsisend sa akin na uh, parang uh, sinadya, no, yung mga sinasabi nilang error. So ito yung timbang niya guys. Ayan. So nine point five para dun sa ano, sa isang coin. Tapos ito naman sa isa is around uh, I think nine, nine point four ito, no. So ayan guys, no, nine point four. So hindi naman siya nagkakalayo ng ano. So regarding naman sa ano guys, sa presyo, no, nitong uh, ganitong coin, uh, wala akong idea personally. Tapos uh, tinanong ko siya regarding the price kung may nag-offer. For sure maraming nag-offer niyan, pero uh, siyempre uh, i-respect na lang natin kung uh, magkano nga ba yung in-offer sa kanya sa ano na yan. Pero I think, no, Sa estimate ko lang, ito ay, uh, estimate ko lang guys, as a collector. May nakita kasi ako dati nung, uh, yung N G C na limang piso. I think nasold siya ng around three thousand pesos or two thousand pesos. So, syempre yung, uh, value ng coin, possible na tumaas, possible din na bumaba. Depende ano sa ano sa demand ng, uh, ganitong mga coin. So, yun lang yun, yun yung, yun lang yung idea ko guys, no, or yung parang estimate ko. So, depende talaga yan. So, yun guys, uh, shinare ko lang sa inyo ito. Baka sakaling may maligaw or makita kayong ganitong coin na piso, kahit hindi piso guys, no, kahit yung ibang, uh, coin, denomination ng coin, baka may makita kayong ganitong error. So, pwede nyo akong i-P M sa aking Facebook at, uh, check natin guys yung mga coins niyo. So, yun lamang guys para sa video nito. Muli, maraming salamat sa panonood.